Nagpapagawa po ba kayo ng bahay? Siguraduhin mong tama ang budget mo. Maraming nagkakamali sa pag-estimate ng construction cost. Akala nila kasya ang pera, pero nauubos agad dahil hindi nila alam ang tamang computation per square meter. Alamin natin ang totoong presyo ng paggawa ng bahay sa Pilipinas at ang pinagkaiba ng basic, standard at high-end finish para hindi ka mabigla sa gastos. Magkano nga po ba ang construction cost per square meter? Para sa basic finish, maghanda po tayo ng 25,000 to 35,000 per square meter. Para sa standard finish, 35,000 to 50,000. At para pang high-end finish naman po ay 50,000 to 100,000. Pero ano nga po ba ang pinagkaiba ng bawat finish na ito? Pagka po basic finish, simple po lang ang disenyo niyan. Walang masyadong architectural details. Wala rin po siyang kisame o basic lang. Ay, halimbawa yung gypsum board po, tsaka yung plywood. Basic ceramic or vinyl flooring yung gamit. Tapos pre-painted GI sheet po ang roofing. PVC po ang doors, aluminum sliding windows, basic electrical and plumbing fixtures. Walang built-in cabinets, minimal lang po ang design. Para naman po sa standard finish, ito po yung mas polished po at saka modern yung design. Tapos, naka-full ceiling po siya, gypsum board with cove lightning options. Homogeneous or ceramic tiles na po yung flooring niyan. Pre-painted, long span roofing or concrete slab roofing. Powder-coated aluminum windows, solid panel doors, branded po ang electrical and plumbing fixtures, built-in kitchen cabinets na siya at saka modular wardrobes, decorative wall claddings at glass accents. Yun naman po high-end finish, ito naman po yung naka-high ceiling at grand architectural design na siya. Premium po ang flooring like porcelain, granite, marble, yung engineered wood. Tapos ang roofing po, concrete or imported shingle tiles. Tapos smart home features na siya. Voice-activated lights, CCTV, tsaka automated na locks. Luxury kitchen with built-in appliances na po yung mailalagay dyan. May walk-in closets, entertainment rooms, tsaka po home office. Pwede rin yung may swimming pool, landscape garden, tsaka po rooftop deck. Kaya mali po ang budget mo kung akala mo kasya ang 1 million para sa isang 100 square meter na bahay pero gusto mo yung standard o high-end ang finish. Hindi nyo po ina-account kasi yung labor cost, yung permits, tsaka po yung hidden expenses sa construction. Umaasa po kayo sa paunti-unting gawa, pero mas lalo pong lumalaki ang gastos sa dulo kapag ka po paunti-unti. Ang tama pong mindset, iset po natin yung realistic budget based sa gusto mong finish at siguraduhin mong sapat yung funds bago po kayo mag-umpisa sa inyo pong pagpapagawa ng bahay. Marami po ang nagpapagawa ng bahay nang hindi po alam ang tamang computation. Kaya bago ka mag-umpisa, siguraduhin mong naiintindihan mo ang real cost ng dream home mo. At para po sa tamang budgeting at plano, kumonsulta po kayo sa isang licensed civil engineer, o kaya po architect o legal contractor. Huwag pong ipagkatiwala hard-earned money mo sa basta-bastang labor lang. Siguraduhin mong wasto at maayos ang inyong investment. Anong finish po ba ang pasok sa budget mo? Comment po below para po matulungan ko po kayo. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.